Magandang araw mga boss. Yan, check natin yung mga alaga natin mga isda na binagyo ni Bagyong Kristine. Let's go! Yan mga boss, update tayo sa mga alaga natin yung dumaan na bagyo na Bagyong Kristine. Ayan, nakikita natin yung mga tank natin parang nag-ano siya, nagmo-moist sa lamig. Ito yung mga inaalagaan natin mga ano, mga pure strain. Tapos ito yung mga anak nila. Ito yung albino na ano, ABT. Uy, tumba. Yung ano natin, mulberry. Check natin yung ano natin mga magna. Naabot siya ng Bagyong Kristine. Yan, goods pa. Yun. Tapos mga alaga natin, oh. Binagyo. Okay pa rin sila. Mga plati. Ano. Wala naman, hindi naman sila namatay. Rain or shine. Ito, open ah. Yung mga chops natin. Ito yung mga chops natin, oh. Yan boss, yung mga ano natin, oh. Swordtail. Kahit na binagyo sila, condition pa rin yung tubig nila. Tapos dito meron din tayo dito na swordtail. Ito yung mga breeder natin danyo, nasa na? Ubos na ata. Yun. So mga boss, yung mga ano natin, oh, mga flat ano natin, gapi. Mga chops to. Ayan, oh. Ganyan lang sila. Hindi sila namamatay, rain or shine. Nasa condition yung tubig.
Yan mga boss, ang update natin sa mga alaga natin mga isda.
Kasama naman namin yung mga
So, ito yung ano natin, oh, kuwako. Kasyowa.